Yo, yo, mga do! Welcome back dito sa ating mini agricultural chulalo ekla bush natin, mga do. So, eto na tayo, no? Yung iba kasi tinuturuan tayo sa mga agricultural thing, mga ganyan. So, sa YouTube ko lang din ito natututunan, tsaka binabasa ko sa Google para talagang kapag nagtanim ka, hindi masayang yung mga ano mo, seedlings mo. Unang-una, ang mahal ng seedlings ng talong, no? At saka pag bumili ka dito sa ano market, minsan, sa sobrang busy mo, hindi mo na siya naasikaso dahil nga sobrang busy. So, mas maganda, itanim mo na lang siya at the same time is habang hinihintay mo siya, may ano, bagong talong ka na naman. Eto na tayo. So, maraming klaseng uri ng variety ng talong, mga do. So, syempre, tatanim natin yung mga talong natin dito from the Philippines, no? Ito is ang tinatawag nilang Japanese na talong kasi pahaba siya, no? Japan. Japan, Japan, ang dami nating bunga. Ayun do, oh, ang laki, oh. Ayun siya, oh. Sobrang laki. Ngayon, meron din tayong kakaibang uri ng talong dito. Ito naman is yung white na talong, no? Parang si Snow White. Siguro pang kano, kasi kano nga rin yung viewers mo. Kaya yan. Meron silang white na klase ng talong. Ang ganda nito, mga do, oh. So, harvestin natin to habang ano, habang maaga pa. Kasi pag matanda na, pangit na yung talong, no? Ngayon, punta naman tayo dito sa iba nating talungan, no? Ito, Japanese pa rin, no? Pilipinas na talong pa rin to, mga ganyan, no? So, ito, marami din tayo dito. Malaki din siya. Yung sikreto ng talong natin, bakit ganito kalaki, no? Ito is nagasgas lang to, guys, pero wala tong kagat ng kung ano-anong klaseng insekto. Walang kakagat-kagat. Kasi kung napanood yung mga dati kong video, kaya walang kagat dahil tanggalin natin yung extra niyang dahon dahil para yan sa tabi-tabi sila. Ito to, tabi-tabi sila, no? So, ang insekto, mabilis yan mapeste yung talong. Ang ginawa ko, itinabi ko yung talong sa saging at saka dito sa ano to, tubo. Kaya yung insekto nalilito kung ano ba yung kakagatin niya. Kung yung saging ba, eh hindi naman ina-insekto tong ano. Itong, ang tawag dito, tubo. Iba ang insekto ng tubo, mga do. Ito naman talong na to, guys. Ito naman yung bilog na talong, no. Bilog siya. So patubo pa lang naman siya, kaya ganyan. Oh, no. Bilog na naman na talong. Mas meron din tayo din ditong sitaw, no. Magpapakbet na tayo, mga do. Ito naman, mas magandang uri ng sitaw to kasi pula. Pag mas iba-iba, mas darker the better, sabi ng doktor, no. Sabi ng doktor yon, narinig ko lang sa kanila. Pero mukhang masaya nga talaga. Ito naman yung isang uri ng talong, wala pa siyang bunga kasi late ko itong naitanim. Ano naman to, ayun no, pero nagbubunga na siya. Ito rin, bilog naman din to na talong, yung malaking bilog na bilog, yung talong ng kano. So, nauna ko natanong yung, ay natanong, naitanim yung mga talong na pahaba, kaya nauna silang namumunga. So, ito namang talong na to, late ko na itanim, kaya late din ang bunga nito, no? So, like I said nga, dapat lalagyan natin ng pangalan yung talong para malaman natin kung anong uri siya ng talong. Pero, Nakalimutan ko kasing lagyan ng ano eh, ng stick-stick to mga do. Kaya hinihintay ko na lang mamunga kung anong klaseng uri ba ng talong yan. So pitasin muna natin to. Ayun siya, katulad nito. Hindi ko alam kung ito yung bilog na talong o pahabang talong. Malalaman natin pag namunga siya. Ito rin yung iba natin talong, no. Katabi niya yung bell pepper. Ayan, tinabi ko dyan para hindi magka-anuhan. Tapos may ampalaya rin tayo dito pang pakbit natin. Ayun na sila, oh, di ba? So like I said, ito, ang sabi niya, ay, Japanese na naman na talong siya, oh, di ba? So like I said, medyo nawiwili ako magtanim ng pang Pilipinas kasi last year ang tinanim ko yung bilog na talong. Katulad nito, Philippine na talong din na naman to, Japanese na naman yata din siguro to kasi, ayun o, pahaba nga ang bunga niya. Ayun, pahaba yung bunga. Ang mahal kasi ng talong dito sa ibang bansa, kaya nagtanim ako ng talong na ganito talaga, nawili ako. Ayun, meron tayong ano dun, oh. Op, ayun na yung sili, pang pakbet. Ayun na sila. O, ito na naman yung iba nating talong. Yung iba nilagay ko sa timba, yung iba nilagay ko sa lupa. Para malaman ko kung sino yung mas magbubunga ng marami or hindi. Kasi nga, yung ibang talong mga do, kapag ano, nasa lupa, minsan kasi dito, nakita nyo yung lupa dito, o buhangin kasi ang style ng lupa dito, mga do eh, sandy loam. Wala masyadong sustansya ang lupa dito, kaya binabaw na kayo ng mga basura nandiyan dyan. Eh nga lang, pag nilagay mo to ng basura, minsan mamamatay yung talong. Ang nilalagay ko na lang dito, yan yung mga pinagtabasan ng, ito, pinagtabasan ng saging, ng dahon ng, tawag dito, ng sugar cane, like that. Yun yung mga pataba ko sa talong ko, no, para natural lang. Kasi unang-una, ang mahal din ng fertilizer. Ngayon, mga do, pag hindi ka rin marunong magtansya ng fertilizer, mali yung pagkakalagay mo, ang endo niyan, masusunog yung buong halaman. So, imbis na meron kang halaman, ang endo, wala ka tuloy halaman. So, ito na tayo, harvest to the harvest na tayo mga do, no? So, yun lang ang magandang ways, no? Pag magtatanim ka ng talong, no? Hiwa-hiwalayin nyo guys, lagyan nyo ng space. Ito nga, walang spacing eh. Actually, nagkanda halo-halo na sila eh. Pero kasi, nilagay ko rin siya sa tabi ng, tawag dito, ito, persimmon, no? Kasi mabilis mapeste yung talong. Kaya, kung gusto nyo yung talong nyo, hindi mapeste ng ganun-ganon kabilis. Katulad nito, mabigat na itong talong na to. Hindi niya na kayang hawakan yung ano niya, talong niya. Kaya kailangan, ano, tanggalin nyo na siya. You know, nagpapa-harvest na talaga siya. Ayun, puting talong din yun. Medyo mahal yung ganitong klaseng variety ng talong mga do. Tulad nito, testing lang to. Kasi minsan hindi ito na-re-reach ng pandilig. Kaya tignan mo, namuti siya, oh. Medyo namamatay itong talong na to. Pag mga ganito, may tendency dapat lipat natin sa lupa kasi hindi natin nadidiligan masyado. Kaya ilipat natin sa lupa, malay mo lumaki siya ng bongga. Pero dito tayo sa ilalim ng mga to, no? Panay-panay ngayon ang harvest mo ng talong kasi nga pag ano, iba-iba yung season na tinanim ko sila, hindi sabay-sabay kasi tinitignan ko kung saan ako makakuha ng mas murang seedlings. Nagkataon lang na yung iba, mura yung pagkakabili mo, $7 ang isang seedlings, ang mahal din. So mag-isip ka na lang din kung bibili ka ba ng seedlings o bibili ka na lang ng talong sa palengke.
Ganun din. $10 din yung isang talong. So, sa mahal ng talong dito guys, actually, yung ganitong ano, klase, mga tatlong piraso, $10. Ang mahal talaga ng ganito. Kaya ang ginagawa ko talaga, tinatanim ko na lang. Itanim mo na lang siya kasi endo, kahit papano, ayan oh, hindi ka mabubulakan ng halaman, no? Katulad nito, oh, mga do. Sa totoo lang, mabibili mo ganito, $10 to guys, sa mga supermarket, dun sa mga Asian store, $10. Eh, hindi mo naman alam kung paano tinanim yun. Eh di itanim mo na lang siya. Ito, mahal talaga to. Siguro mga $3 isang piraso, $4. Mahal yung mga kakaibang talong eh. Katulad ito, kakaibang talong. Mahal din sila. Ito, nagtatago pa yung isang talong dun. Ang laki nun, oh. How holy eh. Eh, ito na siya, oh. Ang laki, oh. Mga do. So, sayang din eh. 'Di ba? So, sa totoo lang, ang dami mong harvest, hihintayin mo lang sila. So, kakain ka ng masarap, kakain ka ng presyo, saan ka pa, mamili ka, magtanim ka, o yung bumili ka na lang. Mas mahal yung bili, sa totoo lang. Kaya mas maganda itanim mo na lang. Kung may lupa ka, ha. Kung walang lupa, yan, katulad niyan, nasa paso lang naman ito mga te. Paso-paso lang to sila mga do. Wala naman yan sa lupa, nasa paso lang yung mga talong na yan eh. Oh.